Kung gusto mo po. At ako pong patunayan yung sarili ko.
Hello?
Mag-station po tayo. Hello po.
Sino ba talaga yung nagsabi ng totoo?
Nag-send na po ako eh. Nagbayad na po ako. 3960, nagmamadali ako kanina niyan, no? Ay, nag-send ako. Ang daming problema.
Ay, dito, dito. Huwag nyo akong ano ha, kasi naka-record dito, may CCTV dito sa tindahan.
Opo, sige po, sir. Sige, sir, handa ko po harapin yan.
Ha?
Naka-record nyo po. I-record nyo. I-record nyo po, sir. Handa ko po harapin yan, sir.
Ano ba yung ano mo? Ano ba yung kumpletong address mo diyan sa Pasig?
Pasig City po, Manggahan, Pasig City.
Kumpletong address.
Sa ano lang po, Kaya Building, Manggahan, Pasig City.
I-send mo
Nag-send na po ako, sinend ko po sa inyo yung reference number na nag-send po ako ng 3,960.
is
Kaya ko pong patunayan yan, sir.
i-send mo dito sa akin yung ano mo sir, yung kumpletong address para
Sir, ayan po yung kompleto kong address, sir. Nasa ano na po, nasa yung location ko po na pupuntahan po dito.
wala ditong ano sir. Wala ditong kumpletong address sa apps ng Lalamove.
Ano po, sir? Ano po?
Walang address dito sa apps ng lalamove.
Pasig City po, Pasig City. Manggahan, Pasig City. Sa Pasig, Pasig Institute Science po.
Kumpletong address sir, kumpletong address please para mapuntahan kita diyan ngayon.
Ano po? Pasig Institute Science. Pasig Institute Science, Technology and Science and Technology. Nyo.
Ma'am, dito ka ma'am, halika. Dito kayo. Dito, dito. Kausapin nyo to, kausapin mo. Kausapin mo to.
Hindi po, sabi niya pupunta na lang siya dito. Punta na lang po siya dito para makakuha niya rin yung cellphone.
Ah, puntahan mo na lang siya dito ha.
Wala naman kami makukuha pera eh.
Opo, sir. Report po ba?
Puntahan mo na lang siya dito sa ano, address ni dito sa may ano, Mamays Videoke Bar, Manais.
Hindi po pwede, sir. Andyan po yung bayad sa inyo eh. Kayo po yung i-report ko. Kayo pong rider yung i-report ko pag nag-ano po yan.
Scammer yan! Scammer yan!
Ay, wag mo akong abalahin ha, kanina pa ako dito. I-report kita sa
Sir, nagbayad na po ako ng
cybercrime sir ha. I-report kita sa cybercrime.
Di, sir. Wait lang, sir. Pakinggan niyo po muna ako. Pakinggan niyo po muna ako.
Hindi, inaabala nyo ako eh.
Nagbayad na po ako ng 360.
I-report ko to sa
Kukunin niyo, i-pick up niyo na lang po yung cellphone dyan. Then okay na po.
i-report ko to.
Pwede na po kayo makaalis. Tapos bayad naman na po. Nakita niyo naman po na nagbayad na ako eh. May reference naman po doon.
Pinasa mo ba din dito sa ano, sa kanila ni ma'am?
Opo, sir. Opo, sir. Pinasa ko po. 3960 na sa akin pa po yung screenshot ng nagbayad po talaga.
Pinasa daw sa inyo.
Pinatay nga namin yung Gcash nung bibili ng cellphone.
Pinasa ko po rin sa kanya sa conversation po namin.
Ayan nga yung lalamove.
Tapos umalis po siya, nag-contact left group.
Ay, sesend nga kay Ate Lucy 5-1.
Kaya ko pong patunayan, may mga screenshot po ako. Kung gusto niya maghanap kami sa pulis, handa akong pumunta dyan ngayon.
Eh, hindi naman pumasok doon.
Tapos binalak niya pa ako sa Facebook.
Tingin.
Di ba?
Naka-block.
Nakita niyo naman po sa conversation natin eh. Meron po ano dyan eh. Na nag-send po talaga ako.
Binablock mo daw sila oh. Naka-block oh, naka-block na. Di mo na
Ako po yung naka-block sa kanila. Tingnan niyo po dito sa messenger ko.
si o kayo daw yung nag-block.
Wala nga po, paano ko mabablock? Kami nga po naka-block, hindi nga kami makapag-chat sa kanya. Sabi ko,
O hindi na.
Ayun o, a contact left the group. A contact left the group. Ikaw ang nag-left.
Raulo!
Scammer ka, kupal ka.
Di i-report ko to sa Lalamove ha, tapos i-report
Sir, magre-report ako sa police, sir. Handa ka bang sumama, sir? Handa ka sumama, magre-report ako.
ko to sa Lalamove ha. Tapos i-report ko to sa Pasig.
Sir, handa ka bang sumama, sir? Magre-report ako sa police, sir. Handa ka bang sumama?
I-report ko to sa cybercrime doon sa Pasig ha, doon sa Pasig City Hall.
Sir. Sige po, sir. Sige. Ito lang, pang ito eh.
Ha? Pupuntahan mo sila dito para dito na kayo mag-ano kita sa ano.
Ako pa sinisiraan, ako ng Gcash. Kasi akala ko, nandiyan na yung rider. Nandiyan na yung rider eh. Nandiyan ako, tapos ako pa yung sinisiraan. Ano? Sabi ko yung rider ba?
Hello?
Hello.
Hello?
Hello, sir, good evening.
Ah.
Oh, ma'am. Dito kayo. Halika dito, kausapin mo to.
Kasi nagpapasok ko na yung pera kasi nandiyan na yung rider eh, papunta na eh.
Oh,
Tapos bigla ko pinanap ako, sabay, sinasabi ako daw yung nang-block sa kanila, ako daw yung scammer.
sabi ko sa'yo, huwag ka mag-ano eh.
Eh, nandiyan na nga yung rider, pinakita na yung cellphone, di ba?
Sabi mo kuya, sa'yo isend yung resibo.
Oh, anong nangyari?
Ha?
Hello?
Sa'yo isend.
Ngayon, pumunta doon sila sa cybercrime, pwede naman.
Saan mo i-send mo na yung ano, yung reference.
Send yung resibo.
Oh, isin mo na yung reference.
Ayun lang, okay na yun.
Saan ko yung sasend po?
Masend lang yung resibo, tapos na yung usapan.
I-send lang daw yung resibo para matapos na.
Yung rider eh, tapos sinasabi scammer daw ako eh, di daw ako nagbabayad eh. Pero nasa akin na yung reference, kaya na.
Saan ba kayo? Saan kayo?
Eh, si Raulo na lang kausap natin eh.
Items.
Ay, pera na para makarating yung rider doon.
Teka lang, hintayin natin.
Asan ba yung pera?
Nasend ko na nga sa kanila ngayon, sabi di pa daw ako nag-
Ma'am, hintayin natin, ma'am. Nasend na daw yung ano, hintayin natin.
Report po natin sa police station yan.
Ha?
Report po natin.
Teka lang, hintayin natin.
Oo, papalalamove nga.
Eh, asikasuhin mo na to. Mga ano to?
Eh, resibo na nga lang ang kailangan eh.
I-send mo yung resibo.
Resibo na lang ang kailangan para tapos na usapan.
Paano nga po masisend? Umalis po siya sa ano, conversation namin.
Dahil pa sinasabi,
Ayun na po, nasend ko na po. Oh. Ayun oh. Ayun oh, nasend ko na sa kanya. Tapos bigla siyang nag-left the group.
Nakapala ka lang ng mga yan.
Saan ko po isisend, diba? Tapos send ko na rin po sa conversation natin na pwede, na nabigay ko na yung pera.
Teka lang ha.
Asan ba yung... Ayan, nandun. Diyan sa baba? Wala. At pupunta pa lang dito, tapos pinasend na sa akin yung pera kasi papunta na daw.
Sana sila? Sana?
Andiyan lang yun.
Si Port yan. Oo, pagpunta talaga to. Yung resident ko.
Ito, problema.
Di ba may conversation?
Binibigyan ako ng problema eh.
Oo, ano rider? Hindi pati rider mo.